Oh, cheers, kuya! Para sa magkapatid na magpariwara!
Para sa magkapatid na pariwara!
<laughs> Alam mo, kuya, sobrang sayang, sobrang saya pala sa gantong buhay. Walang, walang may pakialam sa atin.
Kaya nga eh.
Ano? Wala na kayong ginawa kundi uminom na uminom? Anong gagawin niyo sa buhay niyo? Ha? Tama na nga yan! Tumigil na kayo sa kakain! Ano ba?
Akin na nga yan! Anong ginagawa mo dito, ha? Di ba umalis ka dito sa bahay?
Alam niyo naman na may responsibilidad na ako! Ano? Ilalaan ko na lang yung buong buhay ko sa inyo? Sana intindihin niyo rin naman ako!
Eh di ba? Nangako ka sa magulang natin na di mo kami papabayaan, na di mo kami iiwan. Pero ano, umalis ka para sa asawa mo? Di mo na kami naisip dito, ate.
Pero hindi ibig sabihin nun, magpapariwara kayo, puro alak, puro alak! Ano? Hindi kayo marunong magbanat ng buto?
Tumigil ka! Alam mo, ate, wala kang pakialam sa amin. Eh, di ba nga? Hindi ka nang nangingialam sa amin? Hinayaan mo nga kaming dalawa ng kuya dito eh. Kasi mas pinili mo yung asawa mo. Pinagpalit mo kami sa asawa mo.
Hindi totoo yan! Alam sa totoo, nandito pa rin ako para sa inyo!
Pwede ba, ate? Huwag ka na mag-explain. Masaya na kami sa buhay namin. Di ka na namin kailangan.
Nandito? Ha? Eh, minsan ka na nga lang pumupunta dito sa bahay eh. Tsaka, ang pinagtataka ko lang, bakit ka pa bumalik dito? Alam mo ikaw, wala kang kwentang kapatid. Kaya pwede ba? Tantanan mo na kami. Umalis ka na lang dito sa bahay dahil wala ka ng silbi sa amin. Kapal ng mukha. <laughs> Kuya. <laughs> Hayaan mo na kapatid natin. Eh wala namang silbi yun eh. Buting gawin natin, enjoy lang natin tong araw na to. Tsaka hawak natin yung oras natin kaya nasa sa atin yung oras na magsaya tayo.
No, cheers!
<laughs> Ay. Oh, kuya, nakapagsaing ka na ba?
Paano tayo magsasaing eh? Sabay tayo gumising. Sakit ng ulo ko.
Kung nga rin eh.
Ah. Oh.
Wow!
Oh, gising na kayo.
Jay, may ate pala tayo!
Kumain na kayo. Pinagluto ko kayo ng masarap na ulam. Dali na.
Ano ba sa tingin yung ginagawa mo? Ha? Nagpapakaate ka? Tingin mo ba? Makukuha mo yung loob namin sa ganito?
Nandito nga ako para bumawi sa inyo. Ano ba? Ganyan na, kalang, ganyan na lang lagi kayo?
Ngayon pa? Di mo na kailangan bumawi sa amin, ate. Kasi nasanay na kami na kami dalawa lang nabubuhay sa sarili namin.
Alam mo, pwede ba? Tumigil ka na? Ikaw naghanda nito? Kakawalang gana?
Alam nyo, kayong dalawa, sumusobra na kayo eh. Nagpapakaate na nga ang ginagawa ko sa inyo, di ba? Kahit anong gawin yung dalawa, ate niyo pa rin ako!
Ate? Bakit? Naramdaman ba namin? Naramdaman ba namin na may ate kami? Tingnan mo yung nangyari sa buhay namin ngayon. Sirang-sira na. Hindi na nga kami nakapag-aral, di ba? Eto, puro na lang kami bisyo. Kasi wala ka. Wala ka sa tabi namin na kailangan ka namin.
Kaya nga ako ngayon, di ba, nandito ako? Kasi gusto ko bumawi sa inyo. Pero tingnan nyo nga ang ginagawa niyo sa akin. Ano? Ah? Parang akala nyo, hindi ako nasasaktan sa ginagawa nyo? Sumusobra na kayo, ha?
Bakit, ate? Nung iniwan mo kami, tingin mo ba di kami nasaktan?
Nasasaktan ka? Walang-wala yung sakit na nararamdaman mo noong mga panahong wala ka sa tabi namin. Alam mo, hindi ko maintindihan eh. Ang hindi ko maintindihan kung bakit ka pa bumalik dito. Alam mo, bumalik ka na lang dun sa asawa mo kasi wala ka namang silbi!
Walang niya ka! Kahit anong gawin mo, balik-balik na rin human yung mundo, ate niyo pa rin ako!
Ate! Sabihin mo, ate na walang kwenta. Kaya ikaw, umalis ka na dito sa bahay dahil kahit kailan, hindi hindi na kita tatanggapin. Matagal na kitang tinakwil, matagal na kitang kinalimutan. Kasi wala kang kasing sama. Responsable ka, wala kang kwenta, wala kang silbi.
Tara na.
Hi, Chloe!
Uy, Mars! Kamusta?
Ito.
Napadalaw ka ata.
Oo nga eh. Kararating ko nga lang kahapon. Ito, medyo malungkot.
Bakit? Ano nangyari sa'yo?
I mean, hindi kami nagkakaintindihan ng mga kapatid ko eh.
Ay, naku, Mars. Alam mo, naiintindihan ko naman kayo both sides eh. Kasi syempre, di ba, nagkaroon ka ng asawa. And then, syempre, ikaw yung tumayo na magulang ng dalawa mong kapatid. For sure, nagsiselos lang yun.
Yun nga eh. Yun yung pagkakamali ko eh. Sana hindi ko sila iniwan. Tingnan mo tuloy, ngayon. Halos isumpa nila ako. Ako may kasalanan nito eh. Kaya, nasisira yung buhay nila.
Huwag mo sisihin yung sarili mo. Tsaka isa pa, magkakapatid kayo. Magkakaayos din kayo soon. Habaan mo lang yung pasensya mo.
Kung ano-ano na nga yung sinabi tungkol sa akin eh. Sakit-sakit. Masakit para sa akin. Bilang ate nila. Alam mo yun? Yung tipo na lalo pag nakikita ko sila na puro puro alak na lang. Tapos kung ano-ano pa yung mga masasakit na salita yung, alam mo yung binabato sa akin. Ang hirap. Ang hirap sa akin yun, be.
Nako, huwag kang mag-alala. Magiging okay din kayo soon. Kaya, kung ako sa'yo, libangin mo muna yung sarili mo. Tamang-tama, nagluto ako ng pananghalian natin. Tara!
Thank you, Asa. Kumusta na? So, ano ba yan? Masarap ba yan? Ay, nako. Wala nang ginawa tong mga batang to kundi uminom ng uminom. Basta nagsasawa sa kakainom mo.
Ate! Ate!
Bakit?
Ate, si Jay! Inaapoy ko ng lagnat eh!
Ha?
Eh, paano kagabi, ate? Pinipigilan ko na pero inom pa rin po ng inom eh.
Ano ba naman kasi kayo? Wala na kayong ginawa kundi uminom ng uminom!
Ate, mamaya muna ako sermonan. Puntahan muna natin si Jay doon.
Kumuha ka doon ng tubig! Bilisan mo!
Sige po.
Bilis! Oh.
Ma. Ma. Ma.
Jay, sorry ah. Kasalanan ko to eh.
Ma.
Hindi ko na sana kayo pinabayaan. Ipatawarin niyo ako ha. Patawarin niyo ako. Mahal na mahal ko kayo. Sorry sa lahat. Kasalanan ko to eh. Bakit napalugar ba kayo? Sorry. Mahal na mahal kayo ni ate. Alam ko nung nawala si Mama. Piniling kayo sa akin, pero ano ginawa ko? Pinabayaan ko kayo. Sorry. Mahal na mahal ko kayo. Kasalanan ko to eh.
Anong ginagawa mo dito? Kapal naman ang mukha mo pumunta dito sa bahay.
Nandito ako para sabihin sa inyo na mahal na mahal kayo ng ate niyo. Walang araw na hindi niya kayo niisip. Alam mo, kahit nasa malayo man yung ate mo, lagi niya pa rin kayo naaalala. Sana, bigyan niyo siya ng pagkakataon.
Bakit? Ano ba sa tingin mo yung nangyayari sa amin ngayon? Ha? Dahil sa'yo. Dahil ikaw yung naging asawa ng kapatid namin. Simula nung nakilala ka ng kapatid namin, nahati na yung atensyon niya. Alam mo, ikaw lahat na may kasalanan nito eh. Dan dahil sa'yo, kaya kami nagkakasira.
Alam mo, kahit anong gawin natin, hindi na rin yung mababago eh.
Talagang hindi na. Dahil wala na kaming pakialam sa kanya. At wala na kaming pakialam sa inyo. Kaya ano pang ginagawa mo dito? Umalis ka na!
Oh, ano, Jay? Magaling ka na ba? Ba't, ba't naiyak ka?
Ah, wala kuya.
Anong problema mo?
Ah, siya nga pala kuya. Maraming salamat sa pag-aasikaso mo sa akin ha. Ikaw na lang talaga yung maasahan ko dito. Kasi alam mo naman yung kapatid natin.
Hmm.
Walang kwenta.
Ah, uh, Jay, sa totoo lang, hindi naman talaga ako yung nag-alaga sa'yo eh.
Ha? Eh, sino?
Ah, kamusta ka na? Di ba, ikaw na magpakain sa kapatid mo. Ah. Nako.
Ate, sandali lang. Pwede ba tayo mag-usap? Ate, sorry.
Sorry sa mga sinabi ko sa'yo, mansasakit ng mga salita. Patawarin mo ako, ate.
Okay lang yun. Matagal yun na kayo pinatawad. Alam niyo, mahal ko naman kayong kapatid ko, be. Alam mo, kasalanan ko to. Pero alam niyo ba, kahit na nasa malayo ako, hindi kayo mawala sa isip ko. Iniisip ko, okay kayo. Sorry ah.
Ate, wala kang kasalanan.
Kasalanan namin lahat to, ate.
Kasi ang totoo dyan, kami yung may kasalanan sa'yo eh. Sorry kung nagalit kami sa'yo. Sorry kung sumama yung loob namin sa'yo. Kasi, akala namin, iniisip namin na binabaliwala mo lang kami kasi may iba ka ng pamilya. Pero nagkamali kami, ate.
Hindi totoo yan. Alam niyo ba? Alam niyo sa totoo lang? Kala niyo, di mahirap sa akin yun. Ang hirap sa akin. Palayo sa inyo dalawa. Kasi kapatid ko kayo. Pero sorry ah. Pero sa ngayon, napagdesisyonan namin mag-asawa na. Kukunin ko kayong dalawa para ay sama-sama tayo. Ayoko na mawala kayo sa akin. Mahal na mahal ko kayong kapatid ko.
Sorry talaga, ah.
Ate, so- sorry. Sorry po, ate, ah.
Pangako. Kasi mula ngayon, uunawain at iintindihin ka na namin.
Tsaka,
Kasi,